Isang mapagpalang araw po sa inyo <laughs> lahat, mga kalingap. <laughs> At dito po tayo ngayon sa Pasay. Ayan, at maghanap po kami ng makakainan ng almusal.
Pasay City na pala to eh.
Ha?
Pasay City na pala oh.
<laughs> Pasay City na.
Pasay. Ano ba oh?
<laughs> Kaya nga.
Milaor, ay Villamor.
Mila. Pasay City nga to. Sakop to ng Pasay City. Ayan, mga kalingap. Ayan, Barangay 183, Zone 20. Villamor, Pasay City. Shout out po sa inyong lahat.
Ayun oh! Tara na, Cebuana muna. Malapit na. Kuha daw siya muna ng pera.
Nasaan?
Sponsor natin.
<laughs> Ayan, Cebuana. Ayan mga kalingap, at grabing init po dito sa Manila nyo. <laughs> Grabe po ang init dito sa Manila nyo, mga kalingap.
Pa dito mainit.
Buti pa dito, ano, doon sa Bicol, maulan na eh.
Magmotor na lang ako, mag-angkas na lang ako mamaya. Angkas, papunta Las Piñas.
Lang katapusan ng init yun.
Ayan mga kalingap, at dito tayo ngayon.
Wala sa atin ay tao.
Naglilibot-libot po kami dito sa ano po nitong ano, hotel, ay hotel. Siya nga po, hotel pala.
Sabi ko, yung sa atin dito lang eh.
Likod, likod lang po ito, likod.
Likod ng aming tinutuluyan.
Likod lang po ng tinutuluyan namin. Ayan, naglilibot-libot po kami dito. Ayan, marami po kayo makikita dito. Kasama ko po si, ano, si Kalingap Edu. Ayan ah. Maladingdong Dantes po ang datingan. <laughs> Ayan o, naka ano lang po kami, nakapang hotel na <laughs> attire. Ayan mga kalingap, tayo ngayon.
Sarap ang bango.
Oh, nandito pala kayo?
Oo. Bango.
Saan kayo galing?
Upo muna ako. Te, okay lang ba kayo po dito, te?
Ayun, sarap po ano. Kakanin.
Doon pa yung boss namin eh.
Sarap ng kakanin, no?
Bango nga baga. Ayan.
Sarap na, no?
Dito. Sarap siya.
Sarap mano yun, no?
Dito may mga kantin dito. Dito tayo lalayo.
Ayan mga kalingap, dito muna tayo. Ayun, oh. Ayun lang pala ang ano, oh. ATM machine, oh.
Oo, tulungan. Yan ako namimili. Pag may kailangan sa
Kaso wala tayong wi-withdraw yun. <laughs> Ayan mga kalingap, dito kami sa... Ayan mga kalingap, at dito kami sa ano,
Brownies.
Cebuana.
Tita.
Brownies.
Ah, Metro Supermarket na pala yan eh.
Oh, tita.
Oh. Market na pala yung mga kalingap.
Morning po.
Hello po, hello.
Ay po. Opo.
Kami restaurant, sapon-sapon kami restaurant, tapos kami, nag-almusal. <laughs> Ang mga pag sinunod kasi siyempre, adayo na nga
Ayan mga kalingap, negative, hindi naka-withdraw si Beshi. Wala kami pangkain. <laughs>
sa
Wala kami pangkain mga kalingap, guys. <laughs>
may sana nag-remedy Cagayan ng ano, nandito. Pero nagagawa na
Repetitive. Sana ano? Pares overload. <laughs> Pares overcook. <laughs> Yung ano. Ay mga kalingap, dito po yung napili namin pwesto. Karinderya. Puro.
Ay, pwede ba kumain na dito?
Hindi, bawal.
Dito na tayo.
Pwede lang dyan magpagupit.
Ah, pwede ba pwede dito?
Bawal dyan kumain.
Alangan naman na hindi tayo pwede kumain dyan eh. Kaya nga meron silang putahe ah.
Anong order nyo?
Si madam, sila ma'am. Unahin mo sila, sila ma'am.
Ayan mga kalingap, at kakain muna po kami.
Yeah, what is your menu?
Sir, pili na po.
Ano ito? What is? Isaw ng... Ay! Isaw baboy. Sorry. Sorry tayo dyan.
Dapat may gulay eh.
Hello. Aloha. Ay, puro baboy. Ate, puro baboy ba?
May tuyo. Manuki, manuki. You like manuki?
Ay, ay. Paa.
Hindi daw po napasok.
Dito na lang sa akin.
Tayo na.
Gulay na lang.
Gulay. You like gulay? It's very delicious.
Hello, aloha.
Hindi na kuya, isabay na lang.
Beautiful lady. Advance happy birthday.
Ano sa'yo, Pisan? Ano yan?
Vegetable.
Gulay.
Parang gusto ko rin to ah. Ate,
Ang ganda niya.
Tuyo.
din sa akin.
<laughs> Ang ganda niya.
Tsaka tuyo din.
Ang ganda.
Para may iba naman.
Bro, balik ako doon, nagtawag. Balik lang ako doon.
Ha? Sige na.
Oo, nag-order na kayo.
Oo, sige lang. Balik naman ako.
Sige na, ikaw, oo, kami na.
Dito lang kami.
Sige na. Balikan na dito.
Eds, ilan tuyo mo, Eds? Saka yung gulay.
Ito po sa akin, te.
Ilan tuyo daw kayo?
Ito, te. Kain tayo, tita.
Ano po ito?
At,
Kahit wala po sa akin, no? Yung gulay. Itong isa lang po.
Tuyo, very delicious.
bye-bye, baby.
Ginataan na ano. Kala.
Bye-bye. Happy baby. Ay, tawa, tawa, tawa. Bye-bye. Ay,
Ayan mga kalingap, at kakain muna po kami dito. Dito po sa karinderya dito sa kanto.
sige, tita.
Corner po ng aming tinutuluyan na hotel. Tara mga kalingap, kain tayo. Ayan mga kalingap, pagkatapos kumain ng gulay at ng kanin, buko juice naman po tayo. Ayan. Sarap.
Napakaganda po.
Tuloy mo lang.
Comedy din yung sa ano, kasama ni Ram, comedy doon na nagpupunta.
At ayan, may panghimagas pa pong saging.
Yan ang asim mo.
Sarap mga kalingap.
Asim.
Shout out po sa inyong lahat.
TV mo sa Facebook yung follow.
Ayan mga kalingap, at okay na. Ayan. Kakain na po kami at babalik na po kami doon sa hotel. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kalingap sa patuloy na pagsuporta sa YouTube channel. Mega love shoutout po sa inyo lahat.
Tara si Lolo nandun.
Sige, ingat kayo.
Ngayon sabi wala akong kita sa Facebook.
<laughs> Oh.
Ano lang yun, almusal, pero solid. Kailangan niyo mo na lang kami pag alis mo.
Hindi ako magkangkat. Hindi na ako nakakasya.
Ay!
Yan guys, nag-utay-utay kami dito.
Tayo.
Utay-utay. Hanap tayo ng
Intro na kaya ako. Ay, doon na lang sa kwarto.
Gusto mo yung nakakanta
Kumain. Mas malinaw ang
Ayan mga kalingap, at back to home base na po kami.
7. Going up. Hindi ko maintindihan talaga eh. Kapalagay tayo niyan sa bahay mo, Eds.
Oo, ganda niyan pag may ganyan sa bahay mo, no? As ang bahay mo ay ano, isang palapag lang naman. <laughs> Pag pindot mo, doon ka na din agad, no? Pagbukas, na doon ka na din agad. <laughs>
Naggastos ka pa ng ano. Mapasok ka lang kunwari.
Oh, kunwari lang, pipindutin mo.
Tapos mamaya, andun ka pa rin.
Oh, doon. <laughs>
Parehas na hira.
Ground floor at first floor tayo.
<laughs>
<laughs>
Dalawa lang. Des, yung number mo dito hanggang 25.
Ang bira yan.
Tapos ano na, pag click ng 25, sa doon pa rin.
Pag close, ano pa rin.
Wow.
Pag open, ano ka na.
May hilo din kayo? So, ayan dumadating.
Di pa yan.
Di pa, di pa.
3 pa lang yan.
Ay, pa lang pala yun.
Laglag tayo sa height ni Kuya.
Hindi ko maintindihan. Si Kuya lang ka intindi.
Ay,
Second floor.
morning po, tuloy lang po.
Ay, pares, kala ko pares Pinoy, Pinoy, pares daw yung ano.
Ha? Tanong mo, sabi mo nga, be.
Ba't na nangiririt ka mo? <laughs> Ito na nangiririt ka mo, bro.
Dito na tayo, 7.
Ano ba yan? 8, 7, 5, 7 na.
7 tayo. Hello po. Dati kinausap ko na.
8 tayo.
Kinausap ko na ng ano.
Gago ko eh. Siring ba? Tusok! Ngirit-ngirit niya.
Ayun, swimming pool, oh, baba.